Ayan, uh, good morning mga idol na. Ito nga pala ang pinaparapol nating Henny. Sampu na lang yung kulang. Shoutout kay Nestorm sixty-seven, R J Breeder Garcia, uh, Ryan Alahar, tsaka kay Noriel Alvarado. Ayan, shoutout sa inyo. Ah, may tanong lang yung kaibigan natin si Ryan Alahar, no? Kung ano nga ba yung magandang uh, oras uh, pagpapainom natin ng multivitamins at tsaka calcium lactate natin. Para sa akin, idol, uh, mas maganda yun kapag uh, umaga, no? Uh, kung itatanong mo naman kung after uh, feeding or before feeding, ayan, idol, sa mga cockerels natin o kaya sa four months natin, kasi binibigay ko sa, dati sa akin, uh, pagkatapos nilang kumain mga idol, hindi ko binibigay ng before meal nila kasi uh, tablet yan, medyo matigas yung tablet na yan, no? Kahit na isawsaw mo yan, kahit na may moisture yan, ayan, baka matagal lang kasi bago matunawan yung mga uh, sisiw natin, no, or four months old natin. Uh, ayun, yung iniwasan ko baka kasi uh, hindi sila agad matunawan. So yung baling ginagawa ko sa mga ganong edad, uh, pagkatapos na lang nilang kumain, no, yung may laman yung butchi nila at syempre iinom pa yan. Para at least doon na-absorb na nila, no, uh, uh, bago matunaw yung pagkain, uh, kasama na yung tablet na yan, no? Uh, doon sa moisture na pagka uminom din sila. So ayun sa mga four months old. Dito naman sa mga kak mga idol, no, ayun yung pinaparapol natin. Sampu na lang, ayan, salamat sa suporta ninyo. Ay, uh, irarapol na rin natin to siguro, ano, uh, after two days mga idol, no. Ayan, yan, kahit uh, after meal okay yung mga yan kasi malakas na uh, yung mga panunaw ng mga kak natin, no. At ayun na idol, no? Sana nakatulong ako sa tanong mo. Ayun, mas maganda kasi pagka umaga, ay nakakagalaw-galaw pa yung mga manok natin, nakakapag-exercise sila. No, kahit nasa kulungan sila, at least nakakagalaw-galaw sila. Hindi katulad nung pagka nakahapon na sila, natutulog na. Ayun na, para sa akin, hindi masyado na-absorb o hindi nagagamit pati yung, uh, hindi naman totaling hindi nagagamit. Kumbaga, sa mga gamot, kailangan talaga gumagalaw-galaw ka, no? Sa mga multivitamins, ayan, uh, kailangan yung mga manok natin para mas ma-absorb nila, uh, yung katawan nila. Ayun, uh, yung nakakagalaw-galaw sila. Para sa akin, idol, yun na uh, umaga. So, kung may alam kayo tungkol dito, ayan, pa-comment naman din sa comment section natin. Uh, para mapin natin, makita din ng mga kaibigan natin nagmamanok yung uh, tanong na to, yan, sagutin nyo lang yung uh, tanong niya. No, kahit ano, ayan, basta uh, ma-share natin sa mga kaibigan natin nagmamanok, no. So, ayun din yung nakuha natin golden monkey galing ng uh, Bacolod, no. So, ayan, uh, irarapol na rin natin siguro yung henny natin na to after uh, two days. So, ayan, sana uh, nakatulong, idol, no. At uh, yun nag ay nag-message din pala sa YouTube natin, idol, no, na nagpapagawa ng uh, forty to thirty-five grams na Uh, gamit yung calcium lactate tsaka B twelve. Uh, mamaya ko na lang gagawin, idol, no? Ay, sasalin ko na lang siguro to. Ayan, siguro siya, ano, gumawa kasi tayo ng polvo tsaka uh, gawa sa Yakult, uh, Zonrox na thirty-five to forty grams na uh, pantakal. So siguro siya, meron siyang mga ganitong klaseng mga gamot. Ayan, na, na walang laman. Ayan, gagawa natin siya, nire-request niya. Nagawa natin siya ng uh, thirty-five to forty grams na pangtakal. So ayun lang, idol, no? Salamat sa suporta ninyo.